So ngayon mga idol, meron lang akong isi-share. Knowledge video ito. So may concern si sir ito, ang may-ari. Iyan, oh. Ang tanong niya, papakita natin yung mismong rotor assembly. Meron itong issue. Ayan, napapakita natin. Slip ring. Ayan oh, wala na. Umabot na sa kanyang mismong pibra. Hindi na talaga intact yung kanyang contact nito sa may slip ring niya. Papakita ko lang yung bago dahil meron na tayong nakukuha na bago. Yan. So dapat intact yan. Yan. Ang tanong ni sir, meron siyang concern, ano ba raw ang dahilan kung bakit nasisira itong slip ring? Yan. At yan o, makikita natin, lumalalim yan. Ang dahilan madalas kung bakit ito nadidisgrasya or nasisira, pag pinasukan ito ng oil, ito bearing. Sa taas ng bearing, dito sa may shafting, ang space dito ay oil seal yan. Yan, oil seal. So ngayon, dito sa may slip ring, kapag pinasok yan ng oil, disgrasya na. Doon na magsisimula ang kalbaryo. Sisirain talaga yan. Kahit anong tawag nito, quality pa ng ating slip ring. Pangalawa, sa katagal ng panahon o sa kapanahonan na lang siya, nasisira talaga to. Dahil yung mismong ating carbon brush ay nakadiin lagi. So, umabot ito ng 5 years, 10 years, masisira talaga ang ating slip ring. So, need na itong papalitan kapag ganito na ang sitwasyon ng ating slip ring. So, big shout out kay sir dahil masasagot na siguro natin yung kanyang tanong tungkol dito sa slip ring. So, kasama natin yung ating warrior dito. Iyon, oh. <laughs>